Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nakita ko nagwudu ka, hinugasan mo yung, siyempre, yung pagdating mo sa medyas ay pinunasan mo na. Meron lang akong konting katanungan. First time mo ba na wudu yan o nakapagwudu ka na kanina?
First time ko po, Ustad, magwudu.
So first time mo magwudu. Okay, so ibig sabihin hindi ka pa nakapagwudu kanina na nahugasan yung paa mo, hindi pa?
Hindi pa kasi kagigising ko lang, Ustad.
Ah, so pagkagising mo, nagmedyas ka na?
Nagmedyas na ako, hindi na ako nag
Okay, so konting kaalaman po, mga kapatid, hindi po pwede yun kasi kailangan bago mo pwedeng punasan yung medyas mo, kailangan makapagwudu ka muna. Okay, so kailangan niyo munang tanggalin ang inyong medyas para hugasan muna. So ang gagawin niyo po, pakitanggal po yung medyas niyo. Okay? Tanggalin niyo po yan. And then hugasan niyo po ang inyong paa po, yung kanan. Yan. Ganyan po dapat. Hindi po pwede na magpunas ka ng medyas na hindi pa po ninyo nahugasan ng inyong paa. Yan. Okay, so yan lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.